Magandang buhay! Sa episode na ito, ituturo ko po sa inyo kung ano po ang makikita nyo sa interface ng Adobe Premiere Pro twenty twenty. Tara, buksan na natin.
You know who made it.
Sa unang bahagi ng interface ng Adobe Premiere Pro twenty twenty, ito po ang inyong makikita. Ang recent project ko na ginawa sa aking trabaho. Ngayon, mag-new project tayo. Sa new project, dito sa taas na bahagi, gawa tayo ng title na sample. Sample. Yan. Sa location, ang tips ko po dito, lahat po ng file at saka folders nyo nasa isang lugar lang. For example, lagay ko sa drive D. New folder, title tayo ng sample. Sample. Tapos, select folder.
You know who made it.
Wala na po kayong ditong babaguhin. Sa scratch disk, i-same as project nyo na lang po. Para doon na rin po ang breathing space ng inyong project. In yes, wala na po akong ginalaw dito. Click OK. Yan. Pagbukas po ng ating interface ng Adobe Premiere Pro, mapapansin nyo, pag clinick ko ang isang lugar o portion ng ating interface, meron po siyang blue lining. Ito pong blue lining niyan. Mapapansin nyo, pag nagki-click-click ako ng mga ano, box yan, nagbo-blue siya. Ang ibig sabihin po niyan, yan po ang naka-highlight na gagamitin nyo sa inyong project. Tara, tuturo ko po sa inyo kung ano po ang ibig sabihin ng mga highlight na ito at kung ano-ano po yung mga box na makikita dito sa Adobe Premiere Pro. Sa taas na bahagi, makikita po nyo dito ang Effects Control. Sa babang bahagi po ng Effects Control, ang makikita nyo naman po is Project Sample at ang Effects Box. Dito po, makikita nyo ang mga preset na pwede nyo gamitin sa inyong project like transition, video effects, video transition, at saka audio effects. May mga preset na rin po dito. Sa itong bahagi naman po, sa gitnang bahagi naman po, sa bandang baba, dito nyo naman po makikita ang mga tools na pwede nyo gamitin.
Tulad ng Selection Tool, Track Select Forward Tool, Ripple Edit Tool, Razor Tool, Slip Tool, Pen Tool, Hand Tool, at, at Type Tool. Sa babang bahagi naman, dito nyo po makikita ang timeline kung saan nyo po ilalagay ang video at kung saan po kayo mag-uumpisa mag-edit. Dito naman po sa isang bahagi, dito po ang audio monitor. Dito nyo po makikita kung malakas po ba ang audio nyo or sasakto lang siya.
You know who made it.
Dito naman sa isang bahagi, meron po akong dalawang settings dito. Ang Essential Sounds at Lumetri Color, kung saan po nagko-color grade ng ating video. Ang Essential Sounds, dito nyo po babawasan o i-minimize yung mga audio na pumapasok sa inyong mga videos. Sa pinakataas na bahagi naman, makikita nyo ang program at ang source ng clips nyo.
You know who made it.
Sa taas na bahagi naman po, ang makikita nyo ay File, Edit, Clip, Sequence, Markers, Graphics, View, Windows, at saka Help. Ang isang tip ko po sa episode na ito, dito po sa Windows. Lahat po na nakacheck dito, yan yan po ang mga madalas kong ginagamit sa aking mga project. For example, maburan nyo po dito ang effects or may close panel nyo. Yan, wala na siya. Ang isang tip po, mabalik po kayo ng Windows, hanapin nyo po yung effects control. Yan. Pagka-click nyo po, babalik po siya ulit dito. Dito naman sa kabilang bahagi. Example, napindot nyo po siya or na-close nyo siya. Madali lang po siyang hanapin or maibalik. I-click nyo lang po ang Windows at palalabasin nyo po ang Essential Graphics. At babalik po siya. Yan. Yan po. Ito po ang interface ng Adobe Premiere Pro twenty twenty.
Isa po pong tips sa ating interface ng Adobe Premiere Pro twenty twenty, hindi na po kayo magkakamali na matanggal or madislocate yung mga file folder. Tulad po nito, pwede nyo siyang palitin. Sabihin natin yung effect controls nyo, hindi nyo siya makita. Ayan, iuusog nyo lang po siya hanggang sa lumawak at lumaki ang kanyang folder or ang kanyang box. Yan po. Or sabihin nyo na sa sequence guide nyo or itong sequence box nyo is naliliitan kayo. Pwede nyo po siyang hilain. Palabasin nyo lang po ang itong icon na to at hil- click. Huwag nyo pong bibitawan and i-move nyo lang yung mismong box para lumaki ang sequence box nyo at makita nyo lahat ng videos na ginagamit nyo. Yan. Pinakita ko na po sa inyo ang interface ng Adobe Premiere Pro twenty twenty. Sa susunod na episode, ituturo ko naman po kung paano gumawa ng new project or new sequence video project at ang mga shortcut na pwedeng gamitin para makapag-umpisa na kayo ng video project. Maraming salamat!